Chat mo. Ayan guys, ito yung patotoo na ang tropang Eskinita ay buo pa rin. Ayan. <laughs> Hindi naman kasi parang mabubura ng nakaraang <laughs> tao. Eh, ngayon, no, ito yung patunay na buo pa rin yung Eskinitang Gwapo. Ayan, oh, magpupunta kami ngayon sa ilog, magpapapawis kasi hindi na kami pinapawisan. Aircon kasi lahat ng aming bahay. Ayan, oh, si Kuya Dods dyan. Ito, si Paring Gerald. Ito, hindi namin kilala to si Guard. Nasaan si Kuya Fidel? Ano ba yan? Puro kain kasi ang ginagawa. <laughs> Puro kain yung ginagawa. <laughs> Oo, nakaburol na. Pahingi isa, Noy.
Dadaan po kami sa burol ni
Oo. Yung mga nakakakilala po kay aming mentor na si BF, baka po dito namin makikita. Dito kasi nakaburol sa kanyang ari-arian dito sa Riverbanks Mall.
Naglalampungan.
Oh, pwede pala yan. Paro-paro. Nasaan? Ayan oh, may paro-paro pa oh.
Paro-paro G.
Paro-paro G. Paro-paro G. Dito po ako ngayon sa mga kasama ko dito sa reporter sa GMA. Andito po sila ngayon.
Ito guys, andito po tayo. Dito po nakaburol ang labi ni ang dating mayor Fernando Bayani. Ayan po ang kanyang mga alay na bulaklak. Napakaganda ng bata niya pa dito. <clears throat> Diyan po siya nakaburol sa loob ng chapel ng Mary the Queen. Angel.
Queen of Mary.
Queen of Mary. Nandiyan po siya sa loob si Mayor, ang dating mayor ng Marikina, si BF, si Fernando Bayani.
Ng Marikina. BF Fernando.
Bayani Fernando. Ayan guys, napakadaming bulaklak. Talagang ano kaya pumila tayo doon?
Pwede rin siya kung pwede rin.
Ha? Tara. Pwede pa bang pumila?
May round table, pwede rin umupo.
Condolence.
Tara, ituro mo na kasi dyan sa pagkain dyan.
Ha?
Okay.
Ito po yung parang tribute.
Tribute.
Ipapakita mamaya dito yung mga kabutihang nagawa ng ating dating mayor,
Nagawa. Dating MMDA secretary, dating DPWH secretary.
dating MA. Yan.
Ako muna magre-report.
O sige, report.
Ayan po, nandito po tayo kasalukuyan sa wake ng ating mahal na dating mayor ng Marikina, si Mayor Bayani Fernando at sa dating secretary ng DPWH at saka MMDA na Metro Manila, si Bayani Fernando.
Lakasan mo.
So ito yung kasalukuyang nagaganap sa ngayon since maaga pa po, kaya wala po gaano pang tao. Pero dito open na po yung buffet. May mga pagkain na po sa ano, may mga kumakain na po kasalukuyan. Tapos yan, medyo malungkot pong isipin dahil isang mabuting tao, isang may good, tawag dito yung good performance ng Marikina. Siya po yung kumbaga nagdala ng isang mabuting Marikina at saka disiplinadong Marikina. So yun po mga guys. So kasalukuyan, wala pa. May mga dumating na naman po mga bisita dito. Pero siguro mamaya-maya po, antabayanan po natin yung ibang mga bisita mga darating. So paalam at rest in peace, Mr. Mayor Secretary Bayani Fernando. Salamat po.
Okay, ayan po, malaking bagay po yung ating na-interview. Parang kilalang kilala niya si Mayor, dating Mayor ng Marikina, ang ating Mayor Bayani Fernando. Yan guys, yan muna ang aking report ngayong umaga. Dito po tayo sa Labi, kung saan nakaburol ang ating dating Mayor, Mayor Fernando Bayani. Ayan guys, isa sa mga cast. Nagpalibre na ng taho oh.
Nainip na.
Nainip na dahil wala talagang pag... Kuya, kayo po yung nagluto ng taho? Ah, okay.
Saan pabrika yan?
Marikina? Pwede bang panghanda?
Kilala niyo yung nasa annex, Rosario.
Pwede panghanda sa birthday yan?
Kilala niyo yung gumagawa ron? Diba?
Guys, taho tayo.
Batangueño yun eh. Punsalan. Diyan lang, sa Rosario Annex, sa likod ng eskwelahan.
Ayan guys, nagutom na yung mga taga-Eskinita. Oh. Taho kayo dyan, no? Taho.
Ibang ibon yun ah.
Ayan guys, magtaho tayo. Noy, kainin mo na habang mainit yung taho mo. Para maayos yung buhay mo.
Po ang isa, apat binili namin, 40 na lang daw. O, di ba?
Oh, may promo?
Oo.
Ang galing. Thank you, kuya.
Thank you po sa libre. Thank you po. Ayan. Apat yung binili namin, 10 ang isa, 40 na lang.
Ang galing. May promo si kuya. Kalain mo, 10 yung isa, apat binili, 40 na lang. Puta, ang galing. Nakatipid ka, nakatipid kaayo. Naglami, di taho. Ito guys, andito na kami uli sa Eskinitang Gwapo. Tapos na rin yung nagpainit. Talagang ininitan din.
Kapalit na tubig na malamig.
Ayan, nagtitinda na siya ng daing. Sa mga gusto pong bumili ng daing, ayan, napakagwapito ang model natin. Daing at dilis, ayan. Medyo smile dapat ang model yan, very good. Yan, may dilis, yan, kabilaan. Dilis at ano ba yan?
Daing po.
Daing.
Daing kasagkuran.
Daing kasagkuran, amin.
Ay, puta. Ano ba? Dami ko palang nagko-comment sa akin. Init ang aking phone. Ayan, si Kuya Fergie ang kinatawag.
Ayan guys, hanggang dito na lang ang ating live or ang ating video. Maraming salamat sa nanonood. Thank you for watching sa mga English, sa mga Bicol. Ano tawag? Diyos mabalos po sa indo gabos na nagnonood.